<clears throat> Mostly na mga na-encounter natin na question is about sa pagpapabisa. So, kung meron daw ba talaga na bumabagsak sa pagpapavisa. So, meron pong bumabagsak pero huwag kayong mag-alala kasi one percent lang yun. So, ano yung mga reason bakit bumabagsak? Pag merong problema yung employer nyo dito, dito sa Czech Republic, no? Pag nagkaroon sila ng problema dito, for example, hindi nila na-sustain yung magandang kalidad or hindi sila okay sa policy ng Czech. Uh, and isa pa na reason kung bakit hindi kayo ma-approve is kapag nagkaroon kayo ng problema sa inyong mga dokumento. So aside from that, wala na pong reason para hindi kayo ma-approve. Kasi ang itatanong lang naman sa inyo sa visa appearance nyo is kung ano ang isinulat nyo sa visa form. So sa nagtatanong kung ano ba yung visa form, bago kasi kayo pumunta doon sa uh, V F S or sa pinagbibisahan dyan sa Manila. So, kayo po ay magpi-fill up ng visa form. So, kulay green to, uh, white and green. So, pipill upan nyo visa form na yon and para siyang application or para siyang papel na resume. Tapos, ipapasa nyo uh, during the interview doon sa uh, V F S. Ngayon, si interviewer doon sa inyo, Pinoy po yun. So, English lang uh, ang itatanong nila sa inyo, pero base yon sa kung ano ang nakasulat doon sa visa form na ipipresent nyo at that day. And kung ang inilagay nyo, syempre, inilagay nyo yung pangalan nyo, syempre yung mga work experience nyo, so doon siya magbe-base ng mga tanong sa inyo. So, sometime, so mga dalawa lang, tatlo yung tanong, like, ikaw ba to? Anong pangalan mo? Tatanungin yung tunay mong pangalan, and then titingnan niya sa passport, tapos titing tatanungin niya, first timer ka ba or ex-abroad ka? Kung first timer ka, o anong reason, bakit ka nagpunta, pupunta ng Czech Republic? Tapos, uh, some, some of them, nagtatanong din kung meron ka bang background doon sa company na pupuntahan mo. Pero sa akin kasi before is wala po siyang tinanong. Pero if ever na meron siyang tinanong, at least kahit paano alam niyo naman kung anong company ang pupuntahan niyo. Ano. And tinatanong din nila doon kung ex-abroad ka, so dapat alam mo rin na kung ano yung mga dapat mong malaman kapag ex-abroad ka. So, yun yung mga tinatanong nila, no? Yun lamang. Thank you!